Dum-dum, oh, yung viewers ko.
Kasama din po kayo nalipat na doon.
Apo.
Pang ano may third batch.
Third batch, ano.
Opo.
Ay buti po na ano.
Yung second batch dapat ngayon.
Opo.
Eh, extend sila kasi may bagyo at saka walang pasok. So bukas
Oo nga.
Da- dapat sila ngayon.
sila.
Sila ngayon dapat.
Ah, oo.
Mm-mm.
So kay Bi- Opo.
Dapat kami bukas ang third batch. Eh, extend ng ano, yung second batch, eh, siguro sa susunod na kami.
Ay, ano ibig sabihin po nun? Ah, susunduin po kayo tapos ihatid kayo doon?
Opo, opo.
Ah, may truck.
Oo.
May ano, service.
May service, oo.
May service sila. Tapos yung iba naman nag-tricycle kasi yung mga yero, hinahakot nila.
Oo.
Ay, hindi yun. Ano, ikakarga talaga sa truck.
Ano ba yung ano? Oh!
Ah, kakarga pa rin.
Siguro yung nagta-tricycle, siguro dito lang yun.
Ah, dito lang yan.
Hindi aabot ng
Ah, oo.
Sabi ko, layo ng Nike,
Naic ang ano, tricycle.
Sayang
kinarga yung mga
Kaya
din kasi yung
yero.
nga, hindi pwede.
gamit nyo, no?
<laughs> Eh, hello.
Kasi huhulihin sila sa daan.
Mm-mm.
Oo. Ito po yung mga kabahayan, ano, na ano po, ah, nag-umpisa ng ah, lumipat doon po sa Naic, Cavite. Yung iba po ay uh, nag-prepare na. Kundi daw po mamaya o bukas ay uh, susunduin na sila para hakutin ano, yung kanilang mga gamit papunta po sa relocation area sa Naic, Cavite. So naudlot-udlot lamang po yung kanilang uh, pag-relocate gawa nga po ng bagyo, minsan holiday. Kung kaya't uh, nahinto pansamantala, pero sabi nila hindi daw mamaya o bukas sila susunduin. Ito po yung mga pamilya na ano, i-relocate sa Naic, Cavite. And ito naman po yung uh, project ng uh, Pasig Bigyang Buhay Muli. Ito po yung Esplanade, ano. Yan, hanggang doon po, diretso po doon sa may Arroceros Forest Park. Punta tayo dito sa ano, mga kabahayan na, ano, dito. Sila yung ano, matatanggal po dito sa ano, sa area na to, gawa nga po ng uh, project na ito. Ayan. Yan lang po yung ano, uh, Lawton Ferry Station. Tapos yung Esplanade, yun yung uh, Quezon Bridge. Tapos dito naman may L R T, yung train na nasa yung uh, MacArthur Bridge. Hello po, magandang tanghali. Kasama po kayo sa ano, na palipat?
Opo.
Hmm. Bale, nandun na po yung ano niya, mga gamit niya.
Wala pa, nandito pa lang.
Ah.
Third batch pa kami.
Pero at least lahat na is safety na kayo na doon lilipat. Usually Cavite at Bulacan yung lipatan ay no, relocation area.
Lipat na kayo na
Cavite kami na Cavite.
Naic, Cavite. Hmm.
Layo nga paghanap buhay namin.
Yung second batch bukas sa amin.
Paano mangyayari yun halimbawa dito kayo nagtatrabaho, babiyahe pa kayo rito?
Eh, di, oo, lingguhan na lang ang uwi namin yan ganyan, sir.
Kasi andito yung trabaho niyo 'no?
Tsaka, tsaka walang pasok kasi may bagyo tayong ano.
Ah, dito ang hanap buhay namin eh.
Oo, pero ang kagandahan po nun, may legit na kayong ano, bahay dun.
Sarado ang dati kayo kasi mag sarado.
May may hulugan po kayo dun?
Mayroon.
Magkano po?
Ano pa, isa, nitong isang taon, libre po kami.
Ay, isang taon.
Oo, libre.
Susunod na taon, seven fifty
Ilaw tubig lang bayaran namin.
seven hundred fifty na? Ah.
Ay, sila
Ilaw
Isang buwan, sa isang
nanay, oh, ito
tubig, bayaran namin.
buwan.
yelo.
Ah, wait lang. So ilan yun, good for ano, ilang taon niyo babayaran?
Hindi na kayo nangangamba
Yung seven fifty?
Ilang taon natin babayaran yun?
kasi
May ten years, fifteen years?
Ano po yun yung seven fifty po, isang taon na po namin babayaran yun. Tapos sunod na taon, ah, ano
oo nga eh, no?
Five, five years.
na naman, aangat na naman.
Five years ang seven fifty.
Ah.
Pag sunod ng, ng five years, ano naman yun, one thousand plus na naman.
Ay, yung dito kayo dati.
Ah, okey, oo, mm, mm.
Kasi inalis kayo dito kayo dati.
Sige po, <laughs> salamat.
Alvin!
Sige, sir.
<chuckles> Mm.
Oh, yung viewers ko yun.
Kasama din po kayo nalipat na dun?
No,
Pang ano may third batch.
Third batch ano, ay buti po na ano.
Yung second batch dapat ngayon.
Opo.
E-extend sila kasi may bagyo at saka walang pasok. So bukas
Oo nga.
Da- dapat sila ngayon.
sila.
Sila ngayon dapat.
Ah, oo.
Mm.
So kay bi Opo.
Dapat kami bukas ang third batch. E-extend ng ano, yung second batch. Siguro sa susunod na kayo.
Ay, ano ibig sabihin po nun, ah, susunduin po kayo ta's ihahatid kayo dun?
Opo, opo.
Ah, may truck.
Oo.
May ano, service.
May service, oo.
May service sila. Tapos yung iba naman nag-tricycle kasi yung mga yero, hinahakot nila.
Oo.
Ay, hindi yun. Ano, ikakarga talaga sa truck.
Ano ba yung ano? Oh!
Ah, kakarga pa rin.
Siguro yung nagta-tricycle, siguro dito lang yan.
Ah, dito lang yan.
Di aabot ng
Ah, oo.
Sabi ko, layo ng Nike,
Naic ang ano, tricycle.
Sayang
kinarga yung mga
Kaya
din kasi yung
yero.
nga, hindi pwede.
gamit niyo 'no?
<laughs> Eh, hello.
Kasi huhulihin sila sa daan.
Mm-mm.
Oo.
Mm.
Sa ganito.
Pero at least, may sarili na po kayong bahay.
At least may sarili na kayong bahay.
Opo, ay salamat.
Oo.
Ilang taon pa ilang taon kayo nanirahan po dito?
Na di lang eighteen years.
eighteen years?
Kasi yung bata na
Tagal din ano?
pumasok kami dito, wala pang anak yung bunso ko.
Sino to sabi siguro nangingilala. O, yung
Opo.
Ngayon, nagkailan ang anak niya?
siya naman, nangingilala siya.
Apat.
Mm.
Ang tagal na.
Tas na nakakaboto rin po kayo dito? Ah, kumbaga legit, ah, voters kayo.
Opo.
Ayan, thanks God at ano meron na kayong ano.
Ano masasabi niyo sa magandang pabahay ngayon?
Salamat nga sa Panginoon.
Sa
Mm, nakita niyo na po ba?
Ay, salamat.
Nakita niyo na po?
Opo, nakita na namin.
Ah, maayos naman po.
Oh.
Maayos na maayos.
Ganda 'no, sana kung makapun makapunta rin tayo dun ano? Makita natin yung ba pabahay.
Kay ano ba yun? Kay B B M?
B B M? Opo.
Ay, salamat, B B
Oo.
Opo, ayan, ah.
M. Salamat sa pabahay. Napakinabang din kami.
Opo, opo, opo.
Thank you talaga.
Hmm. Iyan po yung ano, programa na ano, Pasig Bigyang Buhay Muli.
Salamat sa Diyos kay pinag, pinagpala po kami.
Oo nga, marami po talaga naiinggit.
Oo.
Sabi niya, sana tumira na rin sa tayo sa mga ganito para magkaroon tayo.
Grabe din pinaghirap.
Pero mahirap din, no?
Grabe paghirap namin dito.
Oo. Saan po yung dati niyong saan po yung dati niyong bahay?
Pagbaha-baha. Ayun sa likod.
Ah, sa likod pa.
Opo, yung yero doon.
So dito po sa diretso na 'to ilang, ah, ilang residente kayo dito?
Ito talaga ang bahain.
sixty-three.
sixty-three. Tas lahat naman po na yun ay ano, nabigyan ng pabahay.
Opo. Lahat. Lahat.
Lahat sila, sixty
Opo.
Mm.
families.
sixty-three families.
Oh, sixty-three pa, ah, <laughs> nadagdagan pa.
Mm.
Salamat na kay B B M.
<laughs>
Opo, thank you talaga, B B M.
<laughs>
Thank you.
Ayan, oo. Eh, makakarating po ito kay P B B B M.
Salamat po.
Ayan po, maraming salamat.
Ayan, kasi yung project niya, yung Pasig Bigyang Buhay Muli, kasama po na mabibigyan ng relocation yung mga apektado, mga nakatira po sa tabing ilog ng Pasig.
Mm. Ayan, ilang years kayo dito? Nakatira?
Eight,
eighteen.
eighteen years, oh.
eighteen years daw eh.
Dito na kayo siguro nagkaapo.
Yun, tama ka talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi yung habang buhay na ganyan na rin. Bisa, uh, matanda na tayo, wala pa rin sarili, no?
eighteen years na yung pinakamatanda kong apo.
Okay. Ilan?
eighteen years.
eighteen years.
eighteen years old.
eighteen years old.
<laughs> Nagbibinata.
Nagbibinata na.
<laughs>
Baka apo na sa tuhod. <laughs> Malapit na.
Gagraduate na nga eh.
May asawa na?
Gagraduate na.
Ah, wala pa.
Ano?
Wala pa. Ayan guys, ito yung area nila guys.
Gagraduate na nga yung pinakamatanda kong apo.
Ah.
Oh. Kayo po si Nanay.
Telma Susminia.
Nanay Telma Hosmeña.
Sus.
Susmeña. Telma Susmeña. Ayan. Isa po sa nabigyan ng ano, ng uh, pabahay, no, ni Pangulong Bongbong Marcos na nakatira po dito malapit sa Ilog Pasig.
Pabahay. Thank you po. Maraming pong salamat.
<laughs> Salamat po ah. Salamat po.
Thank you.
Ayan po. Ito, ito lang yung esplanade na ginagawa oh.
Naudlot ngayon. Salamat na ha.
Ayan, ayan. Ito yung mga, ay yung iba hinahakot na, no?
Ayan po. Thank you po. Oh, ito yung kay Pahara.
Oo, yung iba nahakot na.
Ayan naman.
Ayan, mga bahay nila rito.
Ito po ay magiging Plaza MacArthur, Kuya Ron.
Mm.
Plaza MacArthur.
Oo, kasi nga sa project na to, ano.
Ito magkakaroon ng hagdanan dito na malaki.
Mm.
Ito, yan.
Ta- tawid tayo dito.
Ayun.
<laughs>
Nandito si Tatay Dumdum eh. Kaya napunta natin.
Ayan mga kababayan, dito tayo sa kabahayanan, ano, yung mga nakatira po dito sa uh, gilid ng Ilog Pasig.
Daan lang ako ha.
Hello po. <laughs> Ayan, makikiraan. Ano, makikiraan.
Hello. Oo. Ay, nag-ayos na po kay Tay? Ayos na.
Ay, yung iba nag ano, nagpe uh, nagpe-prepare dahil ano, dapat yata kanina sila alis.
Wala dito si Tatay Dumdum eh. Ha? Dapat eh, holiday nga ngayon.
Kanina daw. Ah, okay.
Kasi kung hindi lang holiday, eh, nakakalipat na. Ano kasi may ulan.
Oo.
Lakas ng ulan ngayon.
At least ano, uh, hindi na sila, ito daw usually yung area na binabaha lagi. Ayan si Lovely Santiago. Message sa ano, sa pabahay.
Ang maraming maraming salamat po sa nagpabahay sa amin.
Ano po.
<laughs> Nahiya talaga ako.
Oh, ba't ka nahiya ate?
Wala naman kami.
<laughs> Wala rin kayo, te?
Wala rin kami.
Wala rin kayo?
Ay, wala. Kaya nga po, wala naman po yung tumara.
Ano yung kasi sir, ano yata, papeles, yung papel.
Kala, kala ko ba sixty-three ano, families?
Hindi po kayo nabilang?
Kung agad ng requirements, yung mga first batch ko.
Oo. Ah, yung first batch.
Hindi, kahit kulang pa, hindi pa po kumpleto yung mga iba doon.
Kahit hindi kompleto, pwede na.
Opo.
Ayun, oh, yun.
Hmm.
Pwede naman daw po i-follow up yun.
Lakarin na lang yung mga papeles.
Sana maihabol kayo ate, para
Sana
Oo, sana
ano, oo.
nga po.
mahabol para may pabahay kayo na, ano, may bahay kayo sarili.
May pamilya ka na?
Meron po, meron po akong anak.
Ilan po anak mo?
Kasi nakaraang araw po may na
Meron na po akong apo.
Ah, apo, okey, oo.
nalilipat na doon sa
Meron na. Ilan yung nailipat?
Siguro, hindi ko po masyadong ano.
twenty.
Marami na?
Ilang ma...
twenty po.
Ilan?
twenty family.
twenty families na. Ayun, hindi sigurado na meron, no.
Nailipat na? Ah, okey.
Ay, baka si tatay nga, nandun na nga sila tatay ngayon.
Oo.
Joselito Dumdum, di ba?
Ha?
Joselito Dumdum. Yung nandyan si tatay, kasama sa first batch yun.
Mm.
Tama nga po.
Oo, wala na si tatay.
Kasama nga po sila sa
Wala na pala.
Lolo, disqualify.
Bakit na-disqualify?
Wala daw pong anak.
Ah, walang anak?
Eh, may mga asawa at anak na po yung anak ko eh.
Ah, sayang ano.
Hindi niya lang po nailagay.
Uh,
Oo.
Kasi may mga asawa.
So, sige po mag-a-update po kami ulit, ah, sa
Sige po,
Po, salamat
mga ano.
salamat po.
po.
Sige po, ayan salamat.
Sana po yung mga hindi nagkaroon, magkaroon.
Oo nga, oo nga, para mapaabot natin ito.
Salamat po.
Bye-bye po.
Salamat, ba-bye, oo.
Sa tabing ilog, liwanag ay sumisilip. Hangin ay presko, bitbit ang bagong pag-ibig. Dating madilim, ngayon'y maliwanag na landas. Bawat hakbang pag-asa ang yumayakap. Hawak kamay, sabay nating mararating. Bagong yugto, bagong awit ng damdamin. Sayaw, sayaw sa Pasig River Esplanade.